Hi guys, magandang araw, lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So for today's video ay magsishare naman tayo ng konting kaalaman regarding sa paggawa ng report, no? Kasi meron po nga tayong subscriber at isa rin nating kapwa security guard na nag-request kung paano daw paggawa ng report yung empleyado na nag-away or nagkahamunan ng suntukan, no, sa kanyang pinagdudutihan. Okay? So, syempre, kung bago ka lamang po sa aking munting channel, inaanyayahan po kita na mag-subscribe. At syempre, pakihit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na sunod po nating i-upload. So, sa hindi pa po nakakilala sa channel na ito, ako po si RobertCD Vlogs. So, nag-upload po tayo ng mga video, mga tutorial regarding po sa security, regarding sa paggawa ng report, at sa mga trabaho ng security guard, no? So kung nagustuhan po ninyo or interesado po kayo sa mga ganitong content, so i-subscribe nyo lang po ang aking channel para kahit paano ay makakuha po kayo ng konting idea. Okay? So yun, maraming maraming salamat po. So mga 59, gumawa po ako ng isang sample ng report regarding nga sa empleyado, no, nagkahamunan ng away sa isang kumpanya, no? So simpleng halimbawa lamang po yun mga kasama para kahit papaano ay meron lang po kayong idea, no? So ito po ay isang requested video ng ating isang 59 at isa nating subscriber, no? So syempre kailangan pagbigyan po natin yan, okay? So ngayon mga 59, ito po yung ginawa kong sample ng report, no, regarding sa pag-away ng dalawang empleyado, no? So syempre unahin pa rin natin yung pangalan nating agency sa taas. Next is yung pangalan po ng pwesto ninyo and of course yung address po ng pwesto ninyo dahil ipapasa lang natin sa ating OIC. So address po ng pwesto ninyo ilagay niyo dyan. So sa baba po, ilagay po natin yung date, to, through, then subject. Okay? So sa date, syempre kung kailan po nangyari yung insidente. So, then sa to, sa inyo pong security officer, no? Yan, halimbawa, Iso Dimakulangan Edgar, Detachment Commander. Then sa through, syempre ilagay po natin yung sa inyong SIC or idadaan natin sa inyong SIC yung report ninyo, no? Yan, halimbawa, SOD Natuto Abner, Chief in Charge. Then sa subject, ilagay po natin is information report. Then lagay natin sa baba, re, an employee provoke a fight. Kumbaga yung kung ano yung buod or yung kumbaga remarks mo dyan sa report mo, no? Then sa baba po, lagay po natin dyan nature of incident, place, date, or time, then people involved. So medyo ibang Format yung ginawa natin dito, no? So yan, sa nature of incident, siyempre, ilagay po natin dyan kung ano yung nangyari, no? Kung ano yung pinagmulan, kumbaga, no? So lagay natin, halimbawa, misunderstanding between Mr. Michael Tanggol and Mr. Ronel Matias, no? Yan. So, siyempre sa place kung saan po nangyari insidente, yan, halimbawa, in front of lobby area. Then sa time and date, so halimbawa, February 27, 2024, slash, lagay nyo po natin dyan, 10:20 AM. Okay? Sa people involved, so siyempre, lagay natin yan kung sino yung nag-away, sino yung mga kasama dun sa gulo, kumbaga, no? So, dito po sa summary and discussion, so ilagay po natin dito, siyempre kung ano po yung nangyari, dito natin i-discuss. Dito natin kumbaga isalaysay, no? So, yan halimbawa, please be informed that around 10:20 100 hour dated February 27, 2024, a certain Mr. Michael Tanggol, 45 years old, residing at number 22, Matika Street, Barangay Malakas, Navotas City, and regular employee of Malaya Incorporated, was talked to Mr. Ronel Matias, 38 years old, residing at Mabato Street, Barangay Matigas, Quezon City, and also a regular employee of Malaya Incorporated, no? Regarding his early time out yesterday at around 16:00 hour, but in his daily time record or DTR was exactly 17:00 hours. So parang pinag-awayan nila yung time out niya. Kung baga maaga siyang lumabas, pero nilagay sa time card is late, kumbaga yung saktong oras, no? So yan. But Mr. Matias denied the accusation of Mr. Tanggol with a higher voice and provoked a fight. Yan. So yan, kumbaga nagkainitan na sila dyan. So naririnig natin halimbawa, no, bilang isang guard, no? So gagawa tayo ng taking action natin dito. Okay? The undersigned immediately informed to my duty officer, is Odi Makulangan, regarding the incident happened, and he proceeded immediately to the incident area and advised to Mr. Tanggol to come down and invite the both subject employees in the security office to settle their arguments and for proper disposition. Yan. So next, sa baba ilagay natin yung action taken. Ano ba yung ginawa mo during ng incidente? Okay? So of course, una-una, siyempre, kailangan po natin ilogbook. Okay? So take note of the logbook for reference. Siyempre, na magiging reference natin yan balang araw. Just in case may magtanong, no?
Then, immediately conducted initial investigation regarding the incident happened. Siyempre, magtanong-tanong ka muna kung ano yung pinagmulan, kung ano pa talaga yung pinagmulan ng insidente, kung sino ba yung nag-umpisa, yon, no? So, next is, immediately inform to my duty officer for proper disposition. So, yun na, ginawa mo na nga yun, no? So, yan po sa baba, no? Siyempre, ilagay po natin dyan for your information and reference. Then, siyempre, prepared by, kapag report po, prepared by, no? Ilagay po natin. Ilagay nyo po yung pangalan nyo. Halimbawa, SG Espiritu Andro Lobby Guard. Okay? So, yan. Ganun lang po kadali mga 59, no? Gumawa ng report natin. So, yan guys. So, kung mapapansin po ninyo dito, mga 59, no? Yung what, when, where, who. So, pinalitan ko po yan ng nature of incident, place, date and time, people involved, no? So, yung how at saka why, so makikita po natin yan sa summary and discussion para professional naman basahin. So, sana po ay kahit papaano makakuha po kayo ng ideas dito sa sample report na ginawa ko po, no? Lalo-lalo po na yung nag-request sa atin ito. Okay, yan.
So yun, maraming maraming salamat po mga 59 sa pagsama sa aking munting video. God bless us all po.